Yeah, good morning. Good morning. Konting ano, konting ano ba kay Ate Nabin. Tigas na kasi yung ano niya, mga muscle. Hmm. Hindi na nagpapang ano ba. Hmm? <laughs> Naglalagatok, bebe. Naglalagatok ang mga ano mo. Hmm? Uy, sus Maria. Hmm? Naglalagatok. Kasi tumigas na. Bebe. Dapat malumambot yan. Hmm? Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Exercise tayo <laughs> tuwing umaga para lumambot yan. <laughs> Hmm? Bebe. Kasi ang paa, paa niya tumigas na po. Yung alak-alakan niya tumigas na. Hindi na namin napatherapy kasi. Kasi na mag-pandemic, natigil. Tapos hindi na namin nadala. <laughs> Hmm? Hmm? Lumambot lang to, baby, ng mga braso mo. Kasi yung paa, hindi na talaga, baluktot na. Kasi itong alak-alakan niya, nag-ano na. Hanggang ganyan na lang ang nauunat niya sa paa niya. Oh, hindi na kasi nakaano na ito. Oh. Itong kabila, medyo na uunat pa ng konti. Itong kanan niya. Hmm. Bebe. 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 Hmm? <laughs> <laughs> Sino ba love ni Mama? Hmm? Sino ang love ni Mama? Hmm? Sabi, Ate Laben. Sabi, ako po, ako po, love ni Mama. Sino love ni Mama? Ako po. Ate Laben. <laughs> Hmm? Lambot ito, baby, ha? Para ano, hindi tumigas. At yung paa mo, ito oh, matigas na. Hindi na. Kumbaga sa ano, hindi po. Ito malapit ng ano, bebe. Dapat hindi ito na. Tigas, oh. Hmm? <laughs> Wala po kasi itong wheelchair na pang ano niya, para sa kanya talagang wheelchair. Hmm? Sino ba love ni Mama? Hmm? Pagod ka na? Pagod na ikaw?